Yo, what's up sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo at saka sa lahat po ng mga nasa Pilipinas. Ako po si Mister Riyoh. Shoutout sa lahat ng mga ka-D C W at sa lahat po ng mga ka-team ko at saka sa lahat ng mga admins ng mga Duterte groups sa social media. Maligayang Pasko at manigong bagong taon po sa ating lahat. Sa mga history genius about Hitler, next year ko na ho kayong masasagot, ha? Dahil ayoko hong masira ang Pasko at bagong taon nyo. So concern lang ako sa inyo. Okay ba? So kamakailan lang sinabi po ni President Duterte ang mga katagang ito.
Kung mag-declare ako ng martial law at may invasion ngayon o gera, I cannot proceed on and on. Lalo na kung may gulo, pupunta pa ako sa Congress, pupunta pa ako doon sa Supreme Court. Kaya nga martial law na eh, para isang tao na lang ang magdirekta. Eh kung iba ang Supreme Court, magsabi ang Congress, yes, no ito, o no ito, yes itong isa. Saan mo ako ilagay? Kaya kailangan talagang palitan yan.
Para sa akin tama ho yun, hindi dahil supporter ako, kundi dahil nakikita kong yun ang tama. Dahil may basurang oposisyon na gustong-gustong mabalik ulit sa kanila ang kapangyarihan. At para protektahan din ang gobyerno sa mga mapang-abusong basura na gustong okupahin at manipulahin ang gobyerno nang mapanatili ang bulok na sistema para pahirapang muli ang buong Pilipinas at mga Filipino. So pag nangyari yon, syempre, new chapter of suffering na naman. So kayo, papayag ba kayo na muling maghari sa Pilipinas ang mga yellow garbage oligarchs na to? Yun ho ang literal na never again. Halos lahat sa atin pag narinig ang salitang martial law, negatibo na agad ang iniisip dahil yun ang pinasabi sa atin ng mga basura na to. Sa Manila, pag sinabing martial law, magnanakaw na Marcos na agad ang nasa isip nila. Batas militar, human rights abuses, walang kalayaan, pang-aabuso sa kapangyarihan ng diktador, at kung ano-ano pang mga katangahan ang pinamulat sa atin ng media, mga pulpolitikos, at ng mga fabricated history books para maging masama ang tingin natin sa martial law. Dineklara ni former President Marcos ang martial law noong September twenty-one, nineteen seventy-two dahil sa mga gulo at mga pambobomba ng mga C P P N P A. Kasama na dyan ang pambobomba nila sa Plaza Miranda noong August twenty-one, nineteen seventy-one. At marahas at malalaking kilos protesta ng mga estudyanteng aktivista laban sa gobyerno. Tingin ko kung wala ang mga pangyayari na to, walang martial law na magaganap. E kaso, lumilikha ho talaga sila ng gulo eh.
Di ba? So dineklara ni former President Marcos ang martial law para protektahan ng gobyerno laban sa mga gulong dala ng mga komunista at mga aktibistang gustong ibagsak ang gobyerno. At aminin ho natin na nakikinabang tayong lahat ngayon dahil sa martial law idineklara ni former President Marcos noon. Dahil kung hindi niya ginawa yun noon, communist country na dapat tayo ngayon. Di ba? So the garbage opposition are against the martial law. So may tip ako sa mga basura na to on how to deter martial law. Simple lang ho, makinig kayo ah. Manahimik kayo at huwag kayong magparali na magparali na lilikha ng gulo. Ayaw nyo ho ng martial law pero nagbabayad kayo ng mga mahihirap nating mga kababayan para sumama sa mga raling inoorganisa nyo? Eh mga bobo nga kayo. Gaya ng Renato Reyes na to. Ang buong akala ko noon nasa panig ka ng oposisyon. Pero nung nagwagi na ang oposisyon, nagrarally ka pa rin? Aba syempre, alam na yan. Syempre, pera-pera lang. E di kung ipagpapatuloy nyo ang mga katangahan nyo, eh martial law nga ho ang kalalabasan niyan. So sige, ipagpatuloy nyo lang ho ang mga pagrarally nyo at gumawa pa kayo ng gumawa ng gulo at nang sa ganun, matuloy na ang martial law. Okay ba? Pero ano nga bang ibig sabihin ng martial law? Sa Manila, ang ibig sabihin ng martial law ay Marcos, Hitler, Diktador, Tuta. De, joke lang. Ang sabi sa Google, martial law is a military government involving the suspension of ordinary law. Aha, okay, okay. Ito naman ho ang sabi sa Wikipedia. Martial law is the imposition of the highest ranking military officer as the military governor or the head of the government. Di niya lang sabihin presidente, no? Thus removing all the power from the previous executive, legislative, and judicial branches of government. It is usually imposed temporarily when the government or civilian authorities fail to function effectively. For example, maintain order and security, or provide essential services. Aha, yung pala ibig sabihin ng martial law. Pero parang nakakatakot pa rin ang dating nung sabihin na aalisin ng kapangyarihan ng previous executive, legislative, and judicial branches of the government, which is true. Kasi yung commander-in-chief or the president na lang ang magpapatakbo ng gobyerno nun, which is mas maganda at mas mabilis pa ang pag-unlad ng ating bansa dahil di na kailangan ng approval ng Congress at ng Supreme Court para ipatupad ang mga reformang gustong mangyari ng presidente para sa ating bansa. So ang martial law ay para lamang ho sa mga certified leaders. Bawal ho sa mga puppet ang sistema na to. So I think it's time to make a positive definition of martial law para naman di katakutan ang sistema na to. This is a God-given idea na regalo sa inyo ngayong Pasko at bagong taon na nagpapagawa sa akin ng mga video na to. Okay? Take note, ha? Martial law is the absolute control of the commander-in-chief to suppress lawless violence, provide absolute life preservation, teach and impose discipline and obedience to the authority, and most importantly, safeguard the security of the law-abiding citizens from anyone who threatens to destroy the people's lives and the government. So yun po ang positive definition ng martial law. Okay ba?
Kasi bilang mamamayan ng Pilipinas, ano ho bang dapat natin gawin? Sumunod sa batas. Simple lang, di ba? Ganun naman talaga eh. Mamuhay ng malaya, masagana, mapayapa, may hanap buhay, at may makain ng tatlong beses sa isang araw ang gustong gawin ng mga may normal na pag-iisip na mamamayan. Basta magkakasama sila ng kanilang pamilya, sapat na yun sa kanila. Pero kung magsisigaw ka sa daan para ipaglaban ng kalayaan mo, e putya abnormal ka na nun. Pinakita nyo lang lalo na ayaw nyong padisiplina at ayaw nyong sumunod sa batas. Ang hirap kasi sa mga tao na may gantong pag-iisip, ang gusto ay ang kalayaang walang limitasyon. E di mag-anarchy na lang pala kayo. Pumunta kayo sa mga bansang winasak ng Estados Unidos gaya ng Iraq, Afghanistan at Libya. Absolute anarchy doon. Yung tipo na malayang malaya ka na gawin ang gusto mo dahil walang gobyerno nagpapatakbo. Malaya kang pumatay, magnakaw, manggahasa, humithit ng shabu o magbenta kung may bibili sa'yo. At kahit na anong gusto mong gawin sa buhay mo, magagawa mo. So pwedeng pwede nyong i-apply ang kalayaang walang limitasyon sa lugar na to. So doon na lang kayo. Pinakita ko lang ho sa inyo ang disadvantage ng kalayaang hinahanap nyo. Sa martial law, malaya ka pa rin gawin ang gusto mong gawin maliban sa mga gawain na labag sa batas. So sa madaling salita, ang ayaw lang sa martial law ay yung mga ayaw magpadisiplina at palasuway sa batas. Gets nyo?